Grabe ha, grabe ang init ng ulo kagad ni Banat By. Kapapasok pa lang. Hindi, alam nyo kasi mga kababayan, matindi ho mga balita ngayon na talaga namang nag-iinit ang mga issue sa lipunan. Unang-una na nga ho dito yung mga makukulong. Mga posibleng makulong na mga bastos, walang galang, at mga masasabi nating walang alam sa batas. Mamaya pag-usapan natin yan, yung mga ikinasuhan ng ilang nating mga kababayan, kinasuhan ng taong bayan, etong mga isang kongresista, sino pa ba? Isang, anong pangalan nito? Hindi ko kasi matawag na abogado eh. Kasi una-una nung naging abogado siya, abogado talaga. Abobobo. Eh ngayon, na-disbar na. Kaya hindi ko na matawag eh. Eh hindi naman bagay sa kanya yung sekretary. Sa bagay, sekretary ni Marcos bagay. Pareho sila ng Caracas eh. Oh. Pero matindi, matindi, matindi ho yan. At saka may isa pang kongresista. Itong mga ilang abogado natin, mambabatas natin, inutos na ng Supreme Court. Sinabi ng executory to, ibig sabihin, agad-agad na ipatupad. Hindi ho ito may delay, hindi ho ito TRO. Pag sinabi ng Supreme Court, batas yan at dapat agad-agad. Immediately, ina-apply na yan. Ano? Tingnan ninyo.
Korte Suprema sa impeachment case ni VP Sara.
Ito, wait lang, sorry.
Singbilis din na ang aksyon ng mga pro-Duterte lawyer laban sa mga kritiko. Nagbabalik si Joash Malimban para sa detalye.
Freedom of speech does not equate to maligning the judiciary. Yan ang banat ng pro-Duterte lawyers na pumunta ngayong araw sa Korte Suprema para magsampa ng indirect contempt complaint. Respondent sa inihaing reklamo ni Attorney Ferdinand Topacio, ang kanyang kaibigan na si anti-poverty czar Larry Gadon. Si Akbayan Party List Representative Percy Cendaña at political analyst Richard Heydarian naman ang kinasuhan nina Attorney Mark Tolentino at Attorney Rolex Suplico. Ang kanilang basehan, ang umano'y deliberate, malicious, and scandalous public attack sa Korte Suprema matapos nitong ideklara na unconstitutional ang articles of impeachment laban kay VP Sara.
Ang grounds po natin, for example, kay Percival Cendaña, sinabihan niya Supreme Court na Supreme Cuddler ng mga corrupt ng mga opisyales. Second, itong si Richard Heydarian, nag-post sa Facebook and sa Twitter niya na lahat daw ng mga justices ng Supreme Court appointee ng mga Duterte, therefore hindi independent ang Supreme Court.
Kasama sa mga ipresentang ebidensya ang ilang Facebook post ni
Ay wait, abogado pala si Heydarian. Ay, hindi pala, hindi pala, hindi pala. Sorry. Nag-feeling abogado.
Heydarian, public statements ni Cendaña at isang interview kay Gadon noong araw ng SONA ni
Tuta, tuta, tuta. Nanginginig na. Bakit tumitirik mata nito? Pag nagsasalita, tuta, tuta, mga ganun. Mana na sa amo niya.
PBBM.
Tuta, tuta ang Supreme Court, tuta ng mga Duterte.
Bukod sa mga abogadong nagsampa ng petisyon, kasamang nagmarcha mula Liwasang Bonifacio hanggang Korte Suprema ang ilan pang Duterte supporters.
Ipaliwanag natin, bakit ba kasi indirect contempt? Ito po sabi ng kaibigan ko, si GP, kilala niyo yun? Indirect contempt, also called constructive contempt, is a legal term that refers to acts of disobedience or disrespect to the court that occur outside the presence of the judge or courtroom. Pag direct contempt, yun yung nangyayari sa loob ng korte. Halimbawa, may bastos doon o mali ang sagot, hindi sumusunod sa rules, pwede kang i-direct contempt ng judge. Pag indirect contempt, yung mga nasa labas. Tandaan ninyo, ang judge ay judge. Hindi yan pwedeng bastusin. Unlike yung, alam mo yon, yung mga public official, pwede yan punahin kasi nagkakamali sila. Ito, once sinabi ng judge, ito ang aming desisyon, yan ay final na pag Supreme Court ang nagsabi niyan. Batas na yan. In the Philippines, indirect contempt is governed by Rule 71 of the Rules of Court. Example of indirect contempt: disobeying or refusing to follow a court order, judgment. Yan yun. Publishing or spreading false report that tend to influence a pending court case. Ano yun? Halimbawa, yung sinabi ni ano, tuta, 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 tuta. Ayan. Di ba? False report yun na sinasabi mo, tuta ng Duterte. Oh, ang inaano pa nga nila dito, eto may lumalabas pang issue ngayon. Dahil daw sinabihan ni Senator Bong Go, kinokontrol daw yung Supreme Court. Wow! Sa tingin mo, ang isang senador na katulad ni Senator Bong Go na hindi niya ugali. Nung panahon nga na makapangyarihan si Duterte, hindi niya ugaling impluwensya ng korte. Hindi nila ugali yan. Noong panahon na yun na sinabi na makapangyarihan nun. Kanang kamay ni Pangulong Duterte si Senator Bong Go, hindi niya ginagawa yan. Laging let's follow, paano natin masasabi yan, mga kababayan? Ang daming mga nakulong na, alam mo yon, halimbawa yung sa kay Kian, kung may impluwensya sila, di sana niligtas nila yung mga pulis doon. Hindi naman nila pinawalang sala. Wala silang ginawang ganun. Ang dami pa pong mga instances na kung saan hindi naman nakikialam si Pangulong Duterte at si Senator Bong Go na noon ay makapangyarihan sila noon. Sila ay presidente at siya ay kanang kamay. How much more ngayon? Kitang-kita nyo naman kung gaano ka powerless. Oh, kung gaano kahina. Oh, kasi bakit natin masasabi? Kasi iba ang nakaupong presidente. Eh, ultimo nga, naalala ninyo, yung nandun si Pangulong Duterte sa Villamor Air Base. Hindi nga nakapasok si Senator Bong Go doon. Humingi ng TRO, hindi nga nag-issue ng TRO Supreme Court noon.
Eh di sana kinausap ni Senator Bong Go yun. Psst, Supreme Court! Sunod kayo sa akin! Mag-issue kayo ng TRO! Eh, yun na yun eh. Di ba? Yun na yung pinakamatinding ano eh, instance na hindi dapat makaalis si Pangulong Duterte dito. Eh alam naman po natin na talagang pagdating sa karir ni Senator Bong Go, alam natin na nagbitbit niyan si Pangulong Duterte. So kailangan niya dito si Pangulong Duterte and yet hindi niya na kayang pumasok. Doon makikita mo wala siyang impluwensya sa Supreme Court. Eh yan ay mga malisyoso lamang. Kaya yung sinasabi ni Gadon na tuta, tuta, tuta ng mga Duterte, tuta, tuta. Katarantaduhan po yan. Kaya talagang dapat ano yan, ma-indirect contempt yung mga ganyang. Eh, alam mo, sabi ko nga doon sa isa kong reel, maintindihan ko pa ko si Heydarian at saka itong si yung isa na alam naman natin kung ano leaning nun. Mga aktivistang makakaliwa yun. So talagang hindi sumusunod yun. Oo, alam naman natin sila eh, di ba? Maintindihan pa natin sila. Si Heydarian, nagmamagaling lang yan. Yan ang feeling marunong, feeling may alam. Takot naman yan kay ano eh, dun sa kay yung sa isang kaibigan nating vlogger, di ba? Hindi vlogger ba? Hindi maituturing na vlogger eh. Pero takot yan eh, humarap. Di ba? Para sa debate. Wala naman yan, nagmamagaling lang yan. Nauuto lang niya yung TV5 dyan eh. Kasi lagi siya ini-interview nun eh. Pero yun, wala naman talagang alam yan. Mahina ang kukote niyan. Pero magtataka ka dito kay Gadon. Bakit? Si Gadon kasi abogado. Pinag-aaralan yan. Hindi ko nga naintindihan kung paano naging abogado ito si Gadon eh. Hindi niya ba alam? Sabi nga, di ba, nung pinakinggan natin na isang ano, abogado? Ano yan eh? Basic Law 101 yan. Yan ang unang pinag-aaralan. Supreme Court has the final say. Siya ang pinaka. At pag nag-utos sa Supreme Court, batas yan. Hindi ko maintindihan ba't di alam ni Gadon yan. Hindi pwedeng bastusin ang Supreme Court. Hindi, sa bagay, siguro kaya niya ginagawa yan ngayon dahil ano na siya, wala na siyang title, hindi na siya abogado. Di ba? Eh, wait lang ah. Ito, tuloy, tuloy, tuloy.
Kabilang si Duterte Youth Chairperson Ronald Cardema.
Larry Gadon!
Ay! Ay! May unggoy na, may asong ulol pa ngayon. Ano ba kayo?
Larry Gadon!
Oy!
Sagot ni Gadon.
Kung ang pagtatanong sa accountability ng isang public official ay asong ulol, eh ano naman ang mga taong mga tanga at mga bobo na ninanakawan na ay wala pa rin kibo at
Wait lang, hindi ka nagtanong. Wala kang tanong. Ang statement mo, hindi tanong. Sinungaling nito?
kumakampi pa. Ang tawag sa mga yan ay mga asong, mga tanga at bobo.
Baka sabihin ninyo, ako nagsisinungaling eh. Oh, nagtanong ba siya? Pakinggan ninyo. Oh, wait lang, chotto mate. Oh, hindi ko na ready eh. Ito, oh, yan. Oh, wait ah, play natin yan. Ay, sorry, sorry.
Halata kasi na itong Supreme Court is just siding with Sara. Ako nga, dinisbar ako for a much lesser offense. Samantalang si Sara, katakot-takot na pagmumura, katakot-takot na pagbabanta ng pagpatay ang ginawa niya, hindi siya dinidisbar. So ang Supreme Court talaga, tuta, tuta ng Duterte.
Tuta, tuta. Oh. Ang Supreme Court talaga, tuta, tuta. Asan ang tanong dyan? Larry Gadon. Hindi, gusto mo, nanghamon pa siya ng kantahan na lang daw sila. Si Jay, magkantahan kayo ni Jay. Magaling niya si Jay kumanta, ha? Lalo na pag nakainom. Pag hinawakan niya na mic, ayaw niyang bitawan. Oh. Tayo, hamunin kita, debate. Kahit abogado ka. Magdebate tayo dalawa. Oh, oh. Dito pa lang, palpa ka na eh. Ano sabi mo nagtanong? Hindi ka nagtanong. Dineclare mo na sinabi mo, tuta, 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 mga ganun. Nanginginig ka pa, dumidilat-dilat ka pa. Eh, ito kalokohan talaga nito ni Gadon, oo. Oh, tuloy.
Ni Topacio ang mag-ingay for publicity. Kaya hamon niya raw sa kanyang kaibigan, isang one-on-one voice and singing competition for a cause. Isang bagay na agad namang sinalag ni Topacio.
Alam niyo po, kaibigan ko yang si Attorney Gadon. In fact, lagi kami nagko-concert niyan. But kasamang Larry, I'm sorry, but this is no laughing matter. I am an officer of the court and as such, isang katungkulan
And you are not. Dapat ginanon mo. Attorney Topacio, I'm officer of the court and you are not. So I understand.
ko na ipagtanggol ang karangalan at reputasyon ng ating kataas-taasang hukuman. So I'm sorry. I hope we can still be friends. Sa akin, this is nothing personal. Pero kung gusto mo magkantahan, wala pong problema sa atin. Passion natin yan, kasamang Larry.
Si Heydarian naman, hindi pa raw nababasa ang isinampang reklamo laban sa kanya. Pero pauna niya nang sinabi na wala siyang direktang pahayag sa kanyang social media post na politically influenced ng mga Duterte ang naging desisyon ng SC. Nakahanap ng kakampi si Heydarian at Cendaña kay ML Representative Leila de Lima. Aniya, speaking out is not a crime at sakop daw ang kanilang mga pahayag ng freedom of speech and expression. Dagdag ni de Lima, karapatan ng
<laughs> Iba ang speaking out at saka disrespecting the decision.
publiko ang katotohanan, transparency at accountability mula sa mga nasa kapangyarihan. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.
Ayan na nga. So mga kababayan, ayan po ang ating balita. Mainit na balita ngayong araw na ito. Ay nako, ewan ko kung saan pupunta ito. Pero ako kasi iniisip ko, hindi napapatulan ng Supreme Court ito eh, yung ganito. Eh, baka lang, baka lang. Pero how I wish na sampulan nila kasi medyo ano eh, kabastusan ang ginagawa ng iba eh. Siguro, dun sa iba, medyo light lang yung tirada, pero kay Gadon, grabe. Medyo ano na, talagang disrespect to the court yun. Talagang dapat patawan ng indirect contempt itong Gadon na ito. Kasi alam naman natin, sobrang bitter niya kasi, di ba? Bitter siya. Mantakin mo, dalawang beses na disbar. Allegedly, di umano. Hindi ako sure kung ilan. So, may problema na talaga dito sa taon to. May problema ito sa puso niya eh. Alam mo, Gadon, chill, chill ka lang. Yan bang epekto ng pagsama-sama mo sa mag-asawa? Chill, chill ka lang. Relax ka lang. Masyado ka gumaganon eh. Kaya noon pa lang alam ko may problema na sa'yo eh.